So, good morning, good morning mga ka-breeder. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So, pangit yung panahon. Sa mga subscribers natin dyan, sana sa maayos at laging malusog ang ating pangangatawan, malayo sa sakit. So, ang topic natin ngayon ay ano ba yung pag-usapan natin? Kung breed ng ating manok. Ito mga ka-breeder, ito yung ating Warriors, sweater gray. Almost ano na rin to, magwa 1 year na rin. 1 year nung April. April, 1 year na mahigit. Ganda. Ito yung nagbulag sa isang manok natin na nakawala. Yung Gilmore natin, sayang, 2 taon na sana yon. Eh, wala eh, naputol yung tali noon. Tapos, napuluputan sa leeg. So, wala, pinalo niya ng pinalo. Eh, ang haba ng tahid nung nakaraan. Nilalamig siya, nanginginig. Ang haba ng tahid noon, nung nakaraan, mga ganito siguro. Pinutulan ko na to eh. So, basag. Basag yung dito ng, ano, ng Gilmore. Basag yung dito niya, yung dalawang mata, bulag. So, ginamot ko pa siya mga 3 araw dito sa akin. Ginamot ko pa yon. Akala ko kasi hindi bulag. Nung binuksan ko yung mata niya, wala na, iba na yung kulay. Kaya dinala ko na lang doon sa trabaho ko, doon ko pinakatay. Tagal ng ano, ang kunat. Mga siguro, mga 3 oras siguro pinakuluan ng kasama ko. Oh, nanginginig siya, nilalamig. Matagal ko na rin kasi hindi na hipo-hipo to.
Ito yung gawin natin ano, broodcock sa mga pumpkin natin na pallets dyan. Sa baba yung lima. Pero hindi pa siya pwede ngayon dahil sa lugon. Yung mga babae natin lugon din. Yan o, nagpapalit ng balahibo. Yan, ilang piraso pa lang yung ano, may natira pa. So yung iba daw binubunot para madaling tumubo. Hayaan mo na. Hindi naman tayo nagmamadali. Yan. Pero pag okay na to, mga kung kaya sa December, ilaban natin to. Yan. Yan. Okay rin. Tama lang yung size niya. Parang yan. Malapad, lapad yung katawan. Malapad siya na magaan. Ang ganda ng, oh, yan oh. Tingnan mo yung likod niya, ang lapad. Buo, buo, wala siyang pitso. Bula, bula yung katawan. Malakas na rin kasi kumain eh. Yung ano, sinubukan kong simula nung pagpainom ko ng ano, ng ginamit natin na andito, oh. Yung vitamins na <laughs> Growy, pang ano, Growy, pang bata. Yun. Pinainom ko, sinubukan ko ng 0.5 pang bata, eh wala namang gumagamit to. Sinubukan ko ibigay sa manok. Ang lakas kumain. Effective pala para sa kanya. So, kaya mga ka-breeder, try nyo yung mga vitamins na hindi nagagamit. Sayang lang din, itatapon lang din. Yung try ko, pinainom sa manok. Ayan. Hindi natin natanggalan ng palong to kasi hindi naman nakakasagabal. Okay, maganda nga tingnan eh. Di ba? Ayan, red eye. Ang ganda oh, ang pula yung mata. Ganda. Ayan. Ayan. Itong mga kulay kasi yung gusto ko eh, mga ay, naputol pala yung ano niya, yung paglaban siguro nila. Yung tahid pala nito, naputol nung ano, pag-away nila, siguro tumama sa bakal. Ayan oh. Huwag malikot. Hindi makita. Ayan, naputol pero ayan na siya oh, na tumigas na. Tumubo. Akala ko hindi natutubo. Ayan. Tumubo rin pala. Yan.
Yan. Halo yung breed natin dito. Yung mga heritage, native, tsaka yung panabong. Yung panabong talaga hindi mawala yung dito kasi iwala ko sana, puro heritage na alagaan ko. Ang dami namang naghahanap sa akin ng sisiw noon, ng mga panabong dati. Kaya hindi ko na lang niwala. Balak ko kasi dati puro heritage na lang ba para hindi mahirap alagaan. Kasi pag mga ganito kasi, pag mga malalaki na, kailangan mo talagang lugar na pagtalian. Pangit din pag ikulong mo lagi kasi na ano, nasisira yung paa. Mayroon akong manok dati nasira yung paa dahil sa kulungan lang. Kaya pag lumaki talaga kahit papaano, eh tali-tali o di kaya sa scratch pin may lugar. Hindi kagaya sa mga heritage na pagsamahin mo na lang sila dyan, itali mo lang doon sa medyo maluwag-luwag yung iba, hindi na mag-aaway yung mga ano, mga babae, mga lalaki, pagsabay silang lumaki, hindi na nag-aaway. Yung mga Texas, kahit sabay silang lumaki, pagsamahin mo sa kulungan, nagpapatayan. Ayun ang pinagkaiba ng mga Texas at saka yung mga manok na mga heritage, native. Yan. Pag mga sabay silang lumaki, hindi nag-aaway yung iba. Pero ito, bibihira lang yung Texas na ano. Meron din nagsasama-sama sila na hindi nag-aaway pero bibihira. Yun, sa mga farm, karamihan, mga farm, pag sabay-sabay sila lumaki, yun, siguro maganda kasi maluwag. Maluwag yun. Eh, kung dito sa atin area, sobrang liit ng area natin, hindi pwede. Yun, di ba? Ganda. Wala na rin siyang ano, wala na rin siyang kuto kasi nung nakaraan pinaliguan ko to eh. Nanginginig. <laughs> Nanginginig siya. Yan. Pinalit lang natin to sa ano, maliit pa to nung pag-ipalit ko dati sa ano, sa Milsim ko na ano, na warrior din. Malaki, malaki 'yun, bulto katawan. Ito mga 5 months pa lang sa akin. Payat pa to. Ako na lang gialaga, inalagaan ko na lang. Tapos sabi ng kapalitan ko, namimili daw ng nilalabanan. Eh nung sa akin na, yun na, ngayon wala nang inaayawan. Lalaban na ng patayan.
Pag ilaban natin ito, dalhin ko doon sa tiyuhin ko para doon natin i-condition kasi maganda doon lupa. Yan. Ganun lang. So, hanggang dito na lang muna yung ating vlog mga ka-breeder. Yun. Kita-kita tayo sa susunod na episode ng aking vlog. Maraming salamat.